Hello, hello mga kasampol. Sample Creature, nagbabalik mga kasampol. Good morning po sa ating lahat. Ayan, at pagmasdan niyo po yung ating isda. Ayan. Dahil nga po may liha sa tubig ngayon, o yung tinatawag na pagkain ng isda na lumilitaw sa dagat. Ayan po sila. Nanginginain. Halos, halos buong area po natin mga kasampol. Puno ng, puno ng bangus. Ayan. Ayan, at nagkalat na naman po ang mga water lily. So ayan mga kasampol, hanggang dito na lang po ang video na to. Maraming maraming salamat po. Sample Creature.
Please like, follow, and share. Salamat.